Magtataka ka, ang dami-daming binanggit na sa Senate Blue Ribbon uh, Committee hearing, pati si um, Speaker Martin Romualdez binanggit mismo, sinabi na um, hindi siya ang mastermind dahil paano raw siya magiging pangulo. So ini-implicate na rin si Pangulong Marcos. Pero nung mag-rekomenda ng kaso ang I C I, ang kinasuhan lang si uh, Zaldy Co. Eh ano nangyari dun sa mga ibang binanggit? Bakit si Zaldy pwede mong kasuhan, si Martin hindi mo makasuhan, samantalang yung uh, pinagkunan mo ng basis ng iyong kaso, eh yung same testimonies na nakuha din nila sa Senate Blue Ribbon Committee hearing.
Mayroon pang lumabas na balita na parang wala pa silang natutumbok na mga politiko as of now, ah, mga mambabatas. Parang yun yung nabanggit last time. Ah, <laughs> after ng mga pagdinig na doon sa ano, wala pa silang matumbok na mga ah, pangalan, um, Ginong Greco.
<clears throat> Eh, alam mo, um, sila na lang ang uh, nagsasabi niyan at sila na lang din nakakita. Nasa harap na nila ang dami-dami ng binanggit ng mga Discaya, ng mga district engineers, ng mga assistant engineers, ng uh, U S E C, ng engineer, uh, U S E C ng D P W H. Uh, binanggit uh, ng, uh, sino pa ba naman nagbanggit doon? Um, nila Orly Guteza. Ang dami-dami na inimplicate ng mga congressman, ng mga senador. Eh, tutuklawin na sila. Nasa harap na nila. Uh, wala pa sila makita. So isang malaking uh, kalokohan po yung ginagawa nila. Um, as I've said before, you know, yung I C I, eh, dapat isara na lang po yan dahil uh, it is toothless, it has no jurisdiction, no power, wala ngang tao yung mga yan eh. Nangihiram lang ng tao sa iba't ibang ahensya at walang kapangyarihan. At uh, ano pa to, closed door hearing pa. You know? So ibalik na lang natin sa Senate Blue Ribbon hearing na Marcoleta led dahil yun talaga ang pinagkakatiwalaan ng tao at maraming nagawa. Um, yun po.
Opo. And uh, meron din mga accusation na binuo ito, parang hindi pa rin siya magiging independent considering ah, mga ah, ang nag-appoint ay ang administrasyon at ang sinasabing sinasabi na ah, possible involved dito, lalo na yung mga um, ah, mambabatas, eh lalo na yung mga ano, ah, under the leadership ng pinsan, ah, ng under the leadership doon sa komite ah, na appointments is kaalyado din na nila. So nandun pa rin yung ah, question kung ito ba ay magiging ah, independent talaga.
Tama, tama yun, Admar. Um, independent lang po yan sa pangalan. Maganda sana yung idea. Pero it is not in, really independent, but however, uh, rather dependent. Dependent sa Office of the President, sa kanilang pondo. Ultimo papel, ballpen, tao, sweldo, lahat yan sa Office of the President Conte. Kaya ngayon, magtataka ka, ang dami-daming binanggit na sa Senate Blue Ribbon uh, Committee hearing, pati si um, Speaker Martin Romualdez binanggit mismo, sinabi na um, hindi siya ang mastermind dahil paano raw siya magiging pangulo. So ini-implicate na rin si Pangulong Marcos. Pero nung mag-rekomenda ng kaso ang I C I, ang kinasuhan lang si uh, Zaldy Co. Eh ano nangyari dun sa mga ibang binanggit? Bakit si Zaldy pwede mong kasuhan, si Martin hindi mo makasuhan, samantalang yung uh, pinagkunan mo ng basis ng iyong kaso, eh yung same testimonies na nakuha din nila sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. So mag, mag talagang you will question the independence, integrity, and the credibility of the I C I. Um, alisin na natin yung um, husay at yung background ng mga in-appoint. Magagaling po yung mga in-appoint. Justice Reyes, S B, um, ano to, yung uh, uh, account, very popular, famous accounting firm, tapos dating sekretaryo ng D P W H, eh, magagaling po yan. But then yung I C I in itself, ang defective. Uh, it was created with very limited powers, no, kulang-kulang talaga, no jurisdiction, no teeth, uh, no money, no people, no structure, tapos powerless basically, tapos under, under pa ng Office of the President. Eh paano dito ang inaakusahan, pinsan ng presidente? Yun ang pi- tapos biglang yung pinaka main suspect sa usap-usapan ng tao, eh baka raw maging state witness pa. You know, so nasa talaga maki-question ang kanilang independence tsaka kanilang uh, credibility niyan.